Walang joyan. Abutan pa tayo ng ulan habang nag-iikot dito sa AOR natin. <laughs> Wala tayong dalang ano, aray ko. Wala tayong dalang kapote tsaka payong. Nandun naiwan sa kabilang side. Tatakbuhin muna natin to. <laughs> Aray! Mababasa na naman tayo ng ulan. Woo! Andito tayo sa may skywalk. Dito naman yung AOR natin ngayon. Wala tayo sa evacuation ngayong araw. Ah, ngayong gabi pala. <laughs> Ah, umuulan na oh. Kita niyo yung mga ambon. Layo pa ng tatakbuhin ko. <laughs> Yeah! Takbo! Woo! Malayo-layo pa yan. Pero kaya pa yan. Woo! Takbo! Woo! Takbo lang! Woo!